Hello guys! Ito pala, pumunta pala kami ng Bida Guest Resort kasi mainit. Yan guys, patakbo-takbo yung anak ko at yun. Yan, ikutin natin mga magagandang beach resort dito sa Bida. Ah, ang ganda yan guys. Ano, samahan niyo ako at maligo tayo. Ayan nga. Ayan nga, painom-inom nga ako dyan, no. Yan, para red one pang nalalaman. Yan, kala mo yayamanin, mahirap naman. <laughs> Sure. Char yan, pumunta na pala ako dito sa pa-slide nila. Ayan, ganda-ganda oh guys. Tingnan nyo. Ikot-ikutin natin. Yan.
Ayun nga, video ya.
Ayan na, pa-view-view na ako dyan, no. Pag-cute-cute lang yan. Ayan, ang anak ko sinampal-sampal yung estatwa yan. Tapos tatakbo-takbo daw siya. Baka habulin daw siya. Yun, ayun. Ayun na, ayun, ayun, ayun. Layo. At tapos ayan, papik-pik na. Pa-video-video na lang kami tatlo. Yan, papusing-pusing guys. Tapos na kami maligo guys. Hindi ko na na-videoan pala yung pagliligo namin dyan kasi alam nyo na, hindi naman kagandahan. Char. Bye. Yan lang guys. Thank you for watching.